Hello, magandang araw. Magdidengdeng po ulit ako. Nagpakulo na po ako ng tubig. Nilagyan ko po ng bawang at luya. Sunod po ay bagoong. Tansya-tansya na lang po ang paglagay ng bagoong, baka mapaalat. Tapos, nilagay ko na rin po yung saluyot. Katapos niyan, hinalo-halo ko lang po para maluto po kaagad yung saluyot. Mabilis lang po maluto ang ganyang gulay, saluyot, sitaw, okra at sili. Katapos niyan, nilagyan ko po ng sahog na hibi. Hibi lang po ang aking sahog, mga kamadam ka-sir. Simpleng ulam pero masarap at masustansya. Pagkatapos niyan ay nilagay ko na rin po yung sitaw. Mas masarap po kasi ang sitaw na hindi masyadong luto, yung crunchy. Tapos nilagay ko na rin po yung okra at siling haba. Masarap po ang sari-saring gulay sa dinengdeng. Hindi po ako nagsasawang nagluluto at mag-uulam ng gulay. Basta gulay, my favorite. Ayan. Tinakpan ko po, tapos buksan po natin. Tapos halo-haloin po ulit natin ang ating dinengdeng. Pagkatapos po niyan, lagyan na rin po natin ng betchin, pampalasa. Madali lang po maluto ang gulay na sitaw, okra, saluyot at sili. Mga ilang minuto lang po, luto na po yan mga madam ka-sir. Halo-halo lang po. Ayan. Tapos takpan po ulit natin. Mga ilang minuto po ay luto na po yan mga madam ka-sir. Ayan. Buksan po natin at kulong-kulo na po. Ayan, luto na po ang ating dinengdeng. Tikman po natin kung anong lasa. Wow, ang sarap. Tama lang po yung lasa, hindi po siya maalat. Halo-halo lang po. Tapos nagprito po ako ng daing na bangus. Medyo sunog nga lang po yung isa. Ayan. Kain na po tayo mga madam ko sir. Ayan na po yung dinengdeng ni Madam Ilocana. Dinengdeng na saluyot, sitaw, okra at siling haba. Ayan po. Mura na, masustansya pa. Kaya tara na, kain na po tayo. Bye-bye. Thank you for watching.